Ayan, so naglalaro yung friend namin na dating Muse. Muse ng barangay ito. Ito, naka-purple na to. <laughs> Muse ng barangay namin. <laughs> Dati siyang Muse ng barangay. Kaso nagpunta ng Thailand, naging <laughs> escort. Ayan, naka-purple po. Ayan. Ayan, naka-purple dating Muse ng barangay. Nung nagpunta ng Thailand, naging escort na po. Ayan. Hindi na siya Muse ngayon. <laughs> Joke lang po. Ayan, o, di ba? Ayan na. Tingnan natin si Muse ng barangay. Last one na si Muse ng barangay. Naka-purple. Tinira. Ay! Nagpatalo. Si Muse ng barangay. Natalo. Ano ba yan? Ay, Muse ng barangay. Akala ko tapos na, hindi pa pala tapos. Ayun. Ayun ang Muse ng barangay. Tumira. Tumira ulit ang Muse ng barangay. Ayan. Oops! Diba? Nagpatalo na. Dinaan lang sa tawa. Oh. Dinaan na lang niya sa tawa. <laughs> Ito yung dating barangay captain ng barangay. Nakaitim. Oops, nirinig. Oy! Ano masasabi mo? Oy, ano masasabi mo? So, tapos na. Tapos na sila. Ah, sige, teka lang. <laughs> Gusto raw makita maglaro mamaya. <laughs> Kasi medyo pagod pa yung professional badminton player. Ayan yung bago namin. Parang GoPro. Ayan. Pero di namin ginagamit kasi sayang baka masira agad. <laughs> Joke. Ayan, di ba? DJ. Lang yan. Sige.